So yung kanilang minimum na payout dito is 600 pesos. Kaya para sa guys, no, maganda yung application na to kasi wala ka naman ditong ilalabas na puhunan. Kailangan mo lang dito ng sipag at tiyaga para maka-earn dito ng points. Yun nga lang guys, nakadepende sa may sipag ninyo kung paano kumita sa application na to.
Disclaimer. This video is for educational and informational purposes only. The content shared here is based on my personal experience and should not be considered financial, investment, or professional advice. Results may vary, and I cannot guarantee any specific earnings. Always do your own research and use caution when trying new methods to earn extra income.
Good day guys, sa video na to pag-uusapan natin yung isang application kung saan pwede tayong kumita ng pera sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga story or panonood ng mga short story sa application na to. At yung nagustuhan ko sa application na to is pwede ka rito mag-withdraw sa may GCash. Kapag kinlik mo nga itong cash out na to, is pwede ka rito mag-withdraw sa may GCash. Yung kanilang minimum na payout dito is 600 pesos. Pwede ka rin dito guys mag-withdraw sa ML Diamonds tsaka sa may PayPal. Balik lang tayo guys sa ating pinaka-home, no? Kung gusto mo siyang i-download, ilalagay ko lang siya sa video description or sa ating comment section para ma-download mo yung kanyang application. At disclaimer lang guys, yung video na to is for educational purposes only. Ibabahagi ko lang dito kung ano ba yung experience ko rito sa application na to. At yung pwede mong kitain sa application na to is nakadepende kung gaano ka rito kasipag or kung paano mo siya lalaruin itong application na to. So para kumita rito, ang gagawin mo lang, pipili ka lang dito ng mga story. So for example guys, kiklik mo lang to and then makaka-receive ka rito ng mga points every time na nagbabasa ka rito ng mga story sa application na to. And then dito naman guys, kapag kinlik mo itong short na to, pwede ka rito kumita sa pamamagitan ng pakikinig or panonood ng mga short video dito sa kanilang application. So for example, try mo lang to. And then dito guys, makita mo rito sa may gilid na nag-iipon dito ng points sa application na to. So ito yung mga paraan para kumita rito sa short video nila. Makakaipon ka rito ng mga points every time na nanonood ka rito ng mga short video sa kanilang application. And then dito naman guys, yung kanilang isang paraan para kumita sa application na to is pwede ka rito mag-invite. Kapag kinlik mo itong invite na to, makikita mo rito yung kanilang invitation code, which is makaka-receive ka nga rito ng mga points kapag nag-invite ka rito. Kapag nilagay mo rin guys yung ating invitation code is makaka-receive ka rin dito guys ng additional na points kapag nilagay mo guys yung ating invitation code. Pero optional lang naman siya guys, pwede ka ritong hindi mag-invite. Pero mas maigi guys kung gusto mo mag-invite, pwede mong i-share yung ating video para hindi ka na mahirapan mag-explain sa mga kakilala ninyo kung paano kumita sa application na to.
So dito naman guys sa may me, makikita mo rito yung profile mo. Tapos dito mo rin guys makikita yung cash out dito sa kanilang application. Kapag kinlik mo itong cash out na to, pwede ka rito guys mag-withdraw sa may GCash. So yung kanilang minimum na payout dito is 600 pesos. Kaya para saan guys no, maganda yung application na to kasi wala ka naman ditong ilalabas na puhunan. Kailangan mo lang dito ng sipag at tiyaga para maka-earn dito ng points. Yun nga lang guys, nakadepende sa may sipag ninyo kung paano kumita sa application na to. Kung nagustuhan mo yung ating video ngayon, huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ina-upload ko rito about sa mga free earning app or mga free website na pwede kang kumita rito sa online. Panoorin nyo guys yung ating mga video dito sa ating channel. No? Marami tayo rito mga video na pwede kang kumita rito ng mga free earning app or mga website dito sa ating channel. Panoorin nyo lang yan guys. Wala tayo rito nilalabas na puhunan. Yung ating mga ginagawa rito na mga video is walang mga investment. Kung nagustuhan mo guys yung ating video ngayon, huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ina-upload ko rito sa ating channel.